So, may tanong tayo sa araw na ito. Ah, ma'am, perfectionist din ba sila katulad ng nasa Hong Kong? Usually, ang mga employer na Turko ay very maselan. Maselan sa linis, sa pag-alaga ng bata. Mas pinipili nila yung kanilang mga nanny na magaling mag-English, lalo na pag may accent kayo. Kaya po, ang advice ko lang para sa mga nag-a-apply ng trabaho dito sa Turkey ay pag in-interview ka ng amo, mag-accent-accent kayo, yung mga tinago nyo sa baul na English ay ilabas nyo yan. Kasi mabilis talaga kayong ma-hire. Lalo na pag uh, ang mga Turko, uy, nakikita nilang may, may British accent ka, may American accent. Kunyari, alam mo na yung mga katulad natin, mga Ilonggo. Ang mga Ilonggo talagang magagaling yan sa accent, mga Bisaya. May accent talaga ang kanilang pananalitaan pag nag-English sila. Kaya, sige, yan po ang ano ninyo, ang dapat na masyadong i-prioritize ang accent. So, napakaselan ba sila katulad sa Hong Kong? Yes, medyo maselan ang mga Turko, lalo na sa linis, sa tidy up, sa pag-aalaga ng bata. Kailangan huwag mo sigaw-sigawan, kailangan ituruan mo sila ng maayos. Uh, sa pagluluto naman, hindi po talaga obliged, lalong-lalo na ang mga nani dito na magluto ng pagkain ng buong pamilya. Pagkain ng bata, pwede. Pwede kang mag-demand na ah, sa bata ka lang, ang mga kailangan ng bata, yung pagkain ng bata, asikasuhin mo. So, pareho lang po sila. Maraming mga Turko talagang perfectionist. Alam mo yung mga, mga lahi dito na masyado silang maselan pagdating sa linis, luto, at pag-alaga ng bata. Lahat ng bahay gusto nilang naka ano yan, mga color coding. Alam mo may mga ano sila, perfectionism. So, syempre, alam mo naman ang mga mayayaman is ganyan po minsan ang ibang pag-uugali. Na hindi lahat, pero marami pong perfectionist dito. Ah, salamat sa tanong mo, kabayan. Sana nasagot ko yung iyong katanungan.